Pre, ang ganda ng manok ko, ano?
Oh, maganda nga. Anong plano mo?
Eh, ito. Nag-aalaga ng manok.
Ang lusog-lusog, oh. Laman, oh.
Hmm. Ang galing pa yan, pre.
Oh, magaling nga. Alam mo, ilaban mo na yan.
Lalaban?
Laban mo na, isugal mo na.
Alam mo namang hindi ako pinapayagan magsugal ng asawa ko eh.
Pare, man, magtiwala ka sa manok mo. Madodoble ang pera mo. Kaba?
Eh, ayaw kong payagan magsugal nun eh.
Di huwag mo ipaalam. Nasa sa'yo naman kung magpapaalam ko, eh, hindi eh. Pero pare,
Malalaman at malalaman niya yun eh.
sige na, malakas ang manok mo. Puro lang tayo testing, testing. Lagi na lang pinagsasabong testing lang. Laban mo na, i-derby mo.
Ayoko, mag-aaway lang kami.
Subukan mo kayo magpaalam. O kahit hindi na nga eh. Laban mo na pare.
Napapaisip ako sa'yo eh.
Kaya nga may manok eh. Kailangan mo magsugal dyan. Hindi naman yan aso eh, para alagaan mo lang eh. Laban mo. Ano? Sumama ka na lang sa akin sa susunod na laban.
O, sige, sige, sige. Balitaan mo na lang ako ha. Kung kailan yan ha.
Hmm, double the money. Ang lakas niya, no?
Sigurado kang mananalo to ha.
Oo. Magtiwala ka sa manok mo. Manok mo yan eh.
Bagay, mas may alam ka sa akin eh. Pagdating sa manok eh.
Ayan, oh. Oh. Lakas pumalo niyan.
Na, teka, teka. Sige. Pag-iisipan ko maigi yan ha.
Ano? Susugal ka na.
Sige, sabihan kita mamaya ha.
Yan! Yan!
Pre. Sigurado mo mananalo to ha.
Kondisyon mo.
Oo, kondisyon na to. Pre. Tingnan mo naman oh. Balahibo pa lang.
Yung dapat tumatak sa'yo. Kaya kami manok, kailangan mo sumugal.
Sige, sige, pre.
Tiwala ka sa manok mo.
Sige. Hello, Han. May pera ka ba dyan?
Wala.
Pwede bang mag-withdraw ka muna? Atawag kasi si paring Harvey, may palaban kami ngayon eh. thirty mil lang.
Ano ka ba? Di ba pinatigil na kita sa pagsusugal?
Ngayon na lang ulit ha.
Ano ngayon? Ang laki na ng pinatalo mo noon. Ano ba?
Ano ka ba naman? Ngayon na nga lang ulit ako magsusugal, tapos pagbabawalan mo pa.
Hindi pwede. Lahat ng gastusin dito sa bahay, andun sa budget na yun, hindi mo pwede galawin yun.
Eh sayang naman yung alaga kong manok kung hindi mapapalaban yun.
Ibenta mo para magkapera ka!
Aba, Ayusin mo yung pananalita mo. Ba't kayo bebenta yun? Pinaghirapan ko nga yun eh.
Oh, magkakapera ka naman kapag ibinenta mo, eh kaysa mag...
Ikaw, tigilan mo yung pananalita mo, ha? Ha? Kala mo ba maayos pa yung pananalita mo? Ha? Kada na lang hihingi ako sa'yo ng pera, lagi ganyan. Ano ba gusto mo paratingin, ha? Ha?
Ah?
Ha?
Jason, tama na! Nasasaktan ako!
Sasaktan ka? Ha? Pag nagsasalita ka sa akin, hindi ba masasakit yung mga sinasabi mo?
Tama na! Tuwing na lang nagagalit ka sa akin, sinasaktan mo ko!
So anong gusto mong gawin ko? Matuwa ako sa mga pinagagawa mo? Ha?
Eh sa tingin mo, yung mga ginagawa mo nakakatulong ba?
Kung ayaw mo saktan kita, itahimik mo yung bibig mo!
Tama na!
Nakakaintindi ka?
Tumigil ka na! Pagod na pagod na ako sa'yo!
Maayos ka, babalikan kita mamaya. Buisit ka. Babawian kita. Papunta pa lang ako ng sugal, malas agad ang bungad dito ng taong to eh.
Hoy, sandali! Bakit naman parang sisirain ang pinto namin?
Hoy, Violet! Nakita mo ba asawa ko?
Wow! Parang concern, hinahanap yung asawa pagkatapos saktan?
Sagutin mo ang tanong ko. Nakita mo ba asawa ko?
So, hinahanap mo nga ang asawa mong sinaktan mo nga kanina. Anong karapatan mo? Pagkatapos mo saktan yung tao, tapos hahanapin mo dito sa amin, manggugulo ka pa. Skandaloso ka.
So, nagkita nga kayo. Ba't mo alam ang mga pangyayari?
Oo, nagkita kami kanina. Nagpatulong mag-empake. Yung asawa mo nagdesisyong umalis ng bahay. Alam mo kung bakit? Hindi niya na kayang tagalan yung ugali mo. Inuuna mo yung mahalin niyang manok mo eh. Hindi mo naiisip yung nararamdaman ng asawa mo?
So, kinukonsinti mo nga siya.
Kinukonsinte? Samantalang ikaw nga dapat ang humingi ng pasensya, galit ka pa? Anong ginawa mo sa kaibigan ko? Bakit kailangan mo siyang saktan ng dahil lang dyan sa manok na yan?
Ano bang karapatan mong makialam sa amin? Ha?
Eh, ikaw kaya ang tanungin ko, anong karapatan mong kumatok dito sa bahay namin na parang sisirain ang pinto namin?
Natural, hinahanap ko asawa ko eh. Alam ko tinatago mo siya.
Hindi ko siya tinatago. Umalis na ang asawa mo, bumalik na sa probinsya nila. Hindi na daw niya kayang tagalan yung ugali mo, pati pananakit mo.
So, kinonsinti mo nga siya.
Sabihin na natin kinonsinte, pero mas gusto ko pang makita yung kaibigan ko na nasa kanila, maayos ang kalagayan, kesa naman nasa iyo. Asawa niya, mas pinapahalagan pa ang manok kaysa sa sariling asawa. Jason, ano ka ba? Hindi mo man lang naisip na yung perang ipinangsugal mo, savings nyo yun. Para sa kinabukasan nyo yun, para sa magiging anak nyo.
Hirap kasi sa'yo, napakapakialamero mo eh. O talaga eh.
Ewan ko na lang kung balikan ka pa ng asawa mo. Kapal ng mukha.